So ayun nga guys, meron tayong dalawang itlog dito na kinuha ko dito sa ano, dito sa bagong mga manok na pinaalaga sa akin. So hindi pa siguro marunong to na mag ano ng itlog niya, mag-ayos. Binigyan ko siya ng paitlogan pero hindi siya nangingitlog doon. Doon lang siya sa baba. Ayan. So hindi niya to malilimliman, kaya ang gagawin ko, <clears throat> ilalagay ko dun sa bagong naglilimlim na manok. So sana nga mapisa. So ayun. Kauumpisa lang maglimlim nito guys. So papasabay ko na dito. Baka sakali. So itong manok naman na to guys, ito yung nanay nung 12 na manok. Ano na ba? Ayun. So kauumpisa lang niya guys. So papasabay ko na tong dalawa. So nilagyan ko siya ng X. So ayan, si X. Para alam ko kung mapipisa o hindi. So aabangan ko na lang to. Abangan natin kung mapipisa. Kikisuyo tayo sa kanya. So ayan. Ayan, pasuyo naman. Oh, ayan. Okay, pumayag siya guys. So tignan natin yung resulta. Ito yung masipag mangitlog eh. So ayan. Guys, kumustahin ko naman tong aking bagong pisang manok. So ayan, ano na siya, 10 days. Dito ko nga pala nilagay yung itlog na may X dati. So napisa naman niya yung dalawa. Hindi ko nagawa ng video guys, nakalimutan ko. Pero ito yung napisa niya guys. Oh, saan ba yun? Itong kulay brown. Ito yung kulay brown. Siya lang yung iba yung kulay at saka yung puti. Tapos yung iba parang khaki cream na yung kulay nila eh. Tapos meron pa isa ditong humabol, bagong pisa lang nung isang araw. Ito. Nilagay na dito kasi ano, hindi siya kilala nung nanay niya eh. Ito yung nahuli na napisa. So dito na lang siya siguro guys. Mabait naman tong kan. So ayan. Sabay ko na lang papalakihin dyan. So ang bilis ng pagdami ng manok dito guys. Ito naka ilang pang-apat na pisa na to eh. Yung una, ayun, yung namatay nga 5. Tapos yung 12, tapos nanganak ulit. Isa lang yung nabuhay, tapos nanganak ulit, may dalawa, tapos ito ulit, 8.
So abangan natin yan guys kung mapapalaki lahat yan ng buhay. Katulad dun sa isa niyang batch, 12 na manok, 12 na sisiw. Ayun, nabuhay lahat. Ayan. Kainin muna natin pala. Kalimutan ko. Oh, bumirang. So ayun yes, Bio 2 na yung pinapakain ko kasi halos 2 weeks na sila eh. Pagka nag 2 weeks siguro to, 3 weeks, ihihiwalay ko na. Oh. Stay tuned. Stay tuned mga kalugdog.